Tingnan niyo po, oh. Sa tingin ko ito po yung paggawaan ng Fit and Right. Kasi ayan, tingnan niyo po. O, di ba? Malaki ng larawan ng Fit and Right. So, syempre, ang paborito ko dyan yung Four Seasons. So, wala po siyang makatulad ng Four Seasons. So, yun nga po. Sa tingin ko, ito po yung paggawaan ng Fit and Right. Diba? Siyempre, nandito tayo sa ilalim ng tulay. Sa napakaraming water lily. So, mamaya po, abangan nyo, makikita po natin ang Malacañang Palace. Wala, tingnan nyo po, oh, umuusok. Ano kayo nangyari? So, ayun, napapansin nyo, kumukulimlim na naman. So, sa tingin ko, uulan na naman po. Pero okay lang kasi pauwi na ako. So, sobrang na-enjoy ko naman po talaga ng todo-todo dito sa Pasig River Ferry. So, yun nga po. Mamaya ulit.